Isinanlang sasakyan na pag-alamang peke umano ang O R C R at ang pagmamayari ng iba. Yan naman ang suliranin ni Miss Lea Ordinario ng Bacnotan, La Union sa mga nakatransaksyon. Kaugnay nito, kasama natin, na, natin ngayon sa studio si Miss Lea Ordinario.
Miss Lea.
Parang same modus, sir.
Parehas lang siguro to, no?
Oo, parang pareho, no?
Parehas lang.
Parang same
Pareho.
Oh, from Bacnotan, La Union.
modus po.
Yan.
Parang nauuso yata yung ganyan eh, mga pamimeke.
Si ma'am. Oh.
Oo, sir.
Tsaka panloloko.
Marami talaga yan, attorney. Mga scammer, lalo na pag online, di ba?
Malalam.
Exactly.
Sige, uh, ma'am. Ma'am Lea Ordinario.
Po, good afternoon po sa ating lahat po. Uh, ako po ay nabiktima po sa uh, pagsasanla po ng sasakyan po. Tapos yung sinanla po nilang sasakyan po sa akin is rent a car.
Rent a car.
Oh.
Yes po.
Nako, delikado.
Pero alam mo na rent a car.
Hindi ko po alam na rent a car po, sir.
Oh, yun.
Mabuti, sir, hindi siya...
Saka,
Hindi pa niya, hindi pa niya kasi narinig yung uh, warning ni Lieutenant Reyes eh.
Oo, sir.
<laughs> Kaya
Or else, sir, baka nahunting siya ng H P G, may kaso siya ng anti-fencing.
oo,
Pwede ba yun, sir?
Tama, pwede yun.
anti-fencing.
<laughs> Pwede yun, no?
Kung nakaw yung sasakyan, mahirap.
So ano na ngayon po ang status?
uh, kinuha po nila sa akin yung sasakyan po, sir. Tapos yung
Sino nila?
Sino kumuha?
uh, ma- marami po sila, sir.
Marami sila.
Sino, sino?
Sir.
Sinong kumuha? Bangko?
Hindi po, tao po, ma'am.
Tao
Mga
Tao rin.
nino.
tao po, ma'am. Yes, sir.
Tao nino. Sino nagpadala?
Sir?
Paano, paano sila nagpakilala sa'yo, yung mga taong kumuha?
Oo.
Uh, nagpakilala po sila sa akin na sila po yung may-ari po ng sakyan po.
Ganun na lang, binigay mo agad-agad.
Nag...
Uh, opo, sir.
Hindi ka man lang nagpasaklolo sa barangay, sa pulis, o highway patrol.
Thank you.
Hindi po, sir. Hindi na po.
Ma'am Lea, magkano muna yung halaga ng sasakyan na binayaran mo?
What? one hundred fifty K po.
one hundred sinanla.
Sanla. Sanla lang naman to, no?
Sanla, sanla po, sir.
Sanla.
Ah, uh, Miss Lea, sino yung inirereklamo mo? Sino yung nagsanla sa'yo muna?
Bali, ang pumunta po sa bahay po namin is sina Cherry Sherlyn Badua, Anthony de Guzman. Bali, bali live-in partner po sila. Tapos si Anthony de Guzman po, siya po ang driver. Tapos, ang Cherry Sherlyn Badua po at saka Anthony de Guzman.
Sino yun, ma'am, uli? Okay.
Tapos, uh, sabi ko sa kanila, ipunta nyo dito yung may-ari.
Oh.
Sabi ko. Tapos, pinunta niya po sa akin si Miss Rosalinda Uy po.
Kilala mo yung mga kumuha ng sasakyan?
Uh, opo.
Natatandaan mo mga mukha.
Kilala mo?
Ta- eh, hindi po, sir.
Naku, paano yun?
May, ta- may tanong ko sa'yo, nung sinanla yung sasakyan, meron bang dokumento kayong pinirmahan?
Meron po, attorney.
Na kung saan sinasabi niya sila may-ari ng sasakyan, tama?
Opo, attorney.
Oh, that's, that's falsification. Ngayon, ah, bago kayo, bago niya sinangla, dati mo nang kilala siya?
Uh, pa, uh, isang lugar lang po, sir. Yung pumunta po sa akin. Isang lugar po kami, sir.
Oo.
Sila.
May nag-recommend po, sir.
Magka...
Nirecommend.
Yes, sir. Attorney.
Nagpautang ka sa kanya.
Sir, attorney.
Nagpautang ka sa kanya.
May utang siya sa'yo kaya niya sinangla.
Hindi po, sir. Iniwan po yung sasakyan po sa akin, sir.
Paano sila? So hindi sangla yun. Ano, paano, ano, ano yung, ano yung, ano sinasabi ng kasulatan?
Kasulatan.
Binenta ba sa'yo?
Hindi po, isasanla po yung sasakyan po sa akin.
Binigay?
Tapos,
Para? Bakit isinangla?
tapos ibibigay ko po yung pera po. Kailangan daw po niya yung pera, sir.
Ah, okay. Ah, utang, umutang sa'yo.
Attorney. Opo, attorney.
Umutang sa'yo.
Parang kinolateral, sir, yung
Par- parang collateral po yung
Collateral.
sasakyan.
sasakyan po, attorney.
Oo. Parang kinolateral.
Tapos kalabas ba? An, an, tama, maganda yung tanong ni General Sermonia. Nung, nung binatak o kinuha yung sasakyan, ah, naglabas ba sila ng dokumento na magpapatunay na sila may-ari nun?
O, sinurrender po yung sasakyan po sa mga pulis po, attorney. Tapos kinukuha na daw po ng may-ari po, attorney.
Ah, I see.
Hindi, sinurrender mo yung sasakyan sa pulis.
Opo, kinuha po sa akin ng mga nagsanla po.
Ng mga pulis.
Hindi po, yung nagsanla po sa akin, sir.
Hindi binigay sa pulis.
Tapos, uh, ipinunta po, ni- sabi po nila na isusurrender po.
Sabi nila, sure ka ba na dinala sa pulis?
O, nung una po, hindi po. Dinala po sa isang bahay po ng ma- kasamahan po nila. Tapos sinabi ko po, bakit niyo po dinala dito?
Okay.
Sabi niyo, surrender niyo sa mga pulis. Sabi ko po, sir.
Okay.
Tapos mam- mamaya daw po kasi may kinokontak daw po sila bago nila isurrender. Yun po, attorney. Tapos pagka ano do, isinurrender din po kasi nahanap na po talaga yun.
Kilala mo ba yung pulis na pinagsurrenderan?
Hindi ko po kilala, sir.
Saan police station po to?
Sa San Fernando City, La Union po, sir.
Mm.
Sino kaya? Dapat matrace. Kailan nangyari to?
Oh, last year pa po, attorney.
Medyo matagal-tagal na. Alam mo yung araw? At sino yung pulis, di ba?
Uh,
Tama.
Oo.
Pero na-confirm mo, ma'am, na yung sasakyan ay nandoon nga sa San Fernando, La Union, sa police. Nandoon nga ba?
opo, sinurrender po doon, ma'am. Tapos kinu...
Sinurrender, sir. Parang binawi. Anong, teka lang, nung isinanla sa'yo, sabi mo, kilala mo yung nagsanla sa'yo. Siya ba ang may-ari ng sasakyan? Na siya ba yung nasa O R C R? O iba yung may-ari ng sasakyan doon sa nagsanla sa'yo?
Iba po. Iba po.
So magkaiba, sir.
ah.
Yung may-ari, halimbawa, sir, ako, ikaw ang may-ari ng sasakyan, sir, ako ang nagsanla sa kanya.
Mm-mm.
Alam niya, sir, na hindi ikaw yung kausap
Oo.
Hmm.
niya eh.
Nung, nung sinangla sa'yo, alam mo hindi, hindi, ang alam mo siya may-ari.
Hindi siya ang may-ari.
Opo, attorney.
Alam mo siya may-ari o hindi?
Opo, attorney. Ang alam ko po siya po.
Ah, okay. So talagang niloko siya.
Niloko. So, ganun, ganito na lang gagawin natin. Do, kinontak daw ng ating action center ang isa sa mga inirereklamo na si Miss Roselinda Uy.
Opo, attorney. Ah, yes, sir.
Ngunit tumanggi po ito magbigay ng panayam, sabihin na lang daw po niya sa iba pa niyang kasamahan na mga inirereklamo ang reklamo sa kanila. So nakahanda siguro siyang harapin kung ano man yung kaso na isasampa mo, di ba? So willing kang magsampa ng kaso.
Opo, attorney.
Nandito po ngayon ang ating Highway Patrol uli para tulungan ka na maimbestigahan, ma-establish at uh, mapanagot sila kung ano man ang magiging kaso nila. Ah, Tinyente, ano ang ah, magiging action natin dito?
Opo, muli po, uh, ini-encourage ko po si ma'am na magsadya po sa aming ah, opisina. Actually, ma- samahan ko na po siya ngayon mamaya pagkatapos, no, para mag ah, sampa po kayo ng formal na reklamo dun sa tao. And then, ah, another tip po ulit about dyan sa mga rinsangla, no? Tingnan po natin, magkaroon po tayo ng ah, pagsusuri dun sa mga dokumento na ating ah, tinatanggap.
Verification.
Mas maganda po kung mismong yung may-ari mismo yung magsasangla sa atin.
Mm, mm.
No, again po, para kung hindi natin alam yung mga sa papel na yan, again po, dalhin po ulit natin sa H P G, tutulungan po tayo ng mga pulis natin para alamin kung sila po ba talaga yung may-ari ng sasakyan.
At makipag-coordinate din tayo sa San Fernando City Police Station sa La Union.
Yes, sir. Opo.
Kung meron talagang nag-surrender doon at sino yung mga nag-surrender.
Yes, sir. Para malaman po namin, sir, kung ano pa talaga yung nangyari doon sa sasakyan ni ma'am po.
Okay? Anyway, maraming salamat po, Ma'am Leia Ordinario ng Bacnotan, La Union. Meron kang last na panawagan? May gusto kang sabihin sa mga inirereklamo mo?
Maraming salamat po dito sa Sumbong Nyo Action Radio po. Uh, action
Action agad.
Action agad.
agad po. Uh, sana po hindi nyo na po oh, gagawin sa iba ang ginawa nyo po sa panloloko sa akin po.
Sino? Kami?
Sina
<laughs>
Sina Rosalinda Uy po, Cherry Charlene Badua, Anthony de Guzman, Christina Navalta, A K A Sheila Sikat po.
Yun.
Huwag nyo na pong gagawin sa mga ibang tao po.
Ah, may tanong pa si Attorney.
Last question, ano nangyari sa utang?
Sige.
Hindi na po nila na ibalik po yung pera ko po.
May balak bang bayaran o hindi?
Mm, sabi po nila ibabalik po yung pera po, pero hanggang ngayon po, hindi pa po na ibabalik po, attorney.
Magpadala kang demand letter para do- documented yung hiling mo.
Yan.
Opo, attorney.
Ah.
Thank you po. Thank you po.
Okay, salamat.
Maraming salamat po.